Today's ganap nga, ayan na nga, may damit na ang Disney Princess nyo, naksyuta. Pagkakuha nga namin sa maleta, gumayak na kami ng mabilisan ni Bebo nang hindi nga masayang yung pangalawang araw namin dito sa Boracay. Na-move nga nang na-move yung tour namin, kaya ngayon pa lang talaga kami mag start. At ang ganap nga ng buong team ngayon, eh meron nga kaming water activities. Mula nga sa La Carmela de Boracay, eh nagbiyahe lang kami gamit yung L3 na sinasakyan namin palagi. Tapos nagdiretso nga kami dito sa may pinaka-port. Dito na nga rin kami nag-avail ng mga activities na gagawin namin na talaga naman nakakatanggal ng rhinoplasty. Mga nag-aalok din dito ng mga pwede nyong i-rent na 360 camera na pwede nyong gamitin sa parasailing. Naabutan na naman krugo kami dito ng malakas na ulan, ninong makibalat buldit. Naksyuta. Nag-rent na nga kami ng aming kanya-kanyang camera. Ito nga yung 360 na para kang nasa loob ng Earth. Siyempre, bago namin yung gamitin, itinuro naman sa amin mo ni Kuya kung ano yung mga gagawin namin pagka andun na nga kami sa taas. Nakalimutan ko kung magkano namin na-rent yun. Siguro nasa 600 lang o 800. Pagkatapos nga nun, meron lang binigay din sa amin na ticket at syempre nagbayad kami. Kaya nga dito sa port, sasakay nga ulit kami ng bangka papunta naman dun sa pinaka-station kung saan nga kami magwa-water activities. Last year nga, eh galing din kami dito sa Boracay at tandang-tanda ko, 1 year na rin halos ang nakalipas dahil ganitong-ganitong date din kami nagpunta dito. Sabi ko nga nun kay Bebo, sana pagbalik natin kasama na natin ang barkada kasi masaya talaga mag-water activities kapag kabarkada ang kasama. Punta nga namin doon, nag-register lang kami at pinasakay na agad kami dito sa malaking banana boat. Ay Diyos ko, may nga galgal-galgal kulaguken. Naksyuta. At talaga naman masasabi ko sa inyo, hindi nakakaganda ang pagsakay sa mga ganito, kaya lang sobrang saya. Pag napagtripan pa kayo ng driver ng bangka na humihitak sa inyo, ay talaga namang hindi kayo titigilan hanggat hindi kayo nauhulog lahat. Matapos nga kami dito sa banana boat, binatch o hinati naman kami sa dalawa dahil 12 nga kami. Itong next na sinakyan naman namin, eh isa rin to sa mga activities na ino-offer nila o tinatawag nga nila ditong UFO. Kaya naman pala tinawag nila tong UFO. Ay Diyos ko, hindi pwedeng sumakay dito yung mahihina ang pulso. Matinding kapitan ang panlaban mo dito dahil kung hindi ka malupit kumapit, ay doon ka na makikita sa West Philippine Sea. Naubos nga ang sandamakmak na enerhiya at kinain ko kaninang umaga. Sabi ko nga kay Bebo, kung araw-araw akong patatalbugin dito kahit hindi na ako mag-treadmill sa amin araw-araw. Naksyuta. Tapos nga nun, abay parang wala lang sa kanila. Umisa pa talaga at talagang sasakay pa sila dito sa Hurricane. Kaganda pa mo ng mga kaway. Nauna na nga namin itong mga lalaki para alam namin mga babae kung ano nga ba ang mangyayari. Ay Diyos ko, para ako nakakita ng washing machine na nakaturbo. Ako kasi nagbibideo ng mga time na to. Sabi ko nga sa kanila, aba mas mabilis pa yung ikot nyo kaysa sa dryer namin.
<laughs> Sabi ko nga, pagbaba kaya niya ni Bebo, kilala na ako pa kaya, Rugo? Buti na lang talaga, sumama ako dito sa bangka. At least alam ko ngayon na hindi kami sasakay dyan lahat. Naikot-ikot nga sila dyan ng 10 minuto at after nga nun, eh lupaypay na nga itong mga lalaki. Noong sumunod nga na ikot, ay kaya naman pala gumaan yung hinihitak namin, nahulog na yung apat naming sakay, naksyuta. Kung ako rin naman, mas pipiliin ko na lang lumangoy pabalik kaysa sumakay ako sa umiikot na yun. Tapos nga nun, tuloy ang laban. Walang mahihilo for today's ganap kaya sumakay ulit kami sa panibagong speedboat at dito na nga namin gagawin yung isa sa pinakagusto namin, yung parasailing. Kahit nga mahilo-hilo yung mga yan, eh wala silang magagawa kasi ito yung pinakamahal sa lahat ng binayaran namin. Bawat speedboat nga, eh apat nga yung pwedeng isakay at kasama nga namin ngayon si Shaira at si Badjay. Bilang nasubukan naman na namin to ni Bebo dati, sabi ko sa kanya kami na nga yung mauna. Kaya lang, gumagalgal ako ng mga time na yan. Paano kasi kakaiba yung weather ngayon? Talaga namang umaambon na, malakas pa yung hangin. Eh, Diyos ko, sasabihin na naman sa akin yan ni Angeline mapagmahal. Nan gagawan mo, Menggay. <laughs> So, ayun nga, dito na nga pala namin nagamit yung 360 camera na nirentahan namin kanina. O sabi ko sa inyo eh, kitang-kita ang buong mundo. Hanggang Australia umabot yung camera. At talaga naman kapag ka napanood at nakita nyo tong video namin na to, mapapaisip kayo na bakit kaya merong mga taong gumagawa ng ganyan, naksyuta? Kakaiba kasi talaga yung lakas ng hangin ngayong araw, kaya hindi pa nga kami nakakalimang minuto ni Bebo. Sabi ko sa kanya, bumalik na kami. Nandito ka kasi sa taas, talaga namang mapapa-overthink ka. Paano kaya, Rugo, kapag ka naputol yan, naksyuta? Kahit ganun pa man, sobrang sarap din talaga sa pakiramdam na nandito nga sa taas, wag lang talagang kikidlat. Katapos nga na 15 minutes naming nasa himpapawid, eh sumunod na nga itong kasama namin si Shaira at si Badjay. Kaya lang din sa amin, nagtagal din sila ng 15 minutes dyan sa taas. At pagkatapos nga nun, bumalik na agad kami dito sa may pinaka-port. Last activities na nga namin to ngayong araw at sobrang sulit ng experience namin dito. Hindi ko lang din mabilang kung ilang suka yung sinuka ng iba naming kasama. Kaya kung mapapansin nyo nga, abay nagsiliitan talaga yung mga tiyan nila, naksyuta. Pero kung tatanungin nyo nga ako kung uulit at babalik pa nga ako, syempre naman, basta may pera. Pero ayun na nga, puputulin ko na muna yung mga chika ko ngayong araw. Huwag kayong mag-alala, ilang araw pa kami nandito. Ang mahalaga, meron na akong damit ngayon. Naksyuta?
Yun lang naman. Salamat!